I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na sobra talagang nabighani na itong ating Donny Pangilinan kay Belle Mariano na kung saan ay hulog na hulog nga raw ito ayon pa sa mga bula dahil na nga rin sa mga pinapakita ng ating Donny sa kanyang think. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil talaga namang hindi maitatago na sobrang ganda talaga ng ating Belle Mariano. Narito nga guys ang video.
Sulyap-sulyap nagpapapansin sa'yo. Umabot sa palitan ng mga mensahe, kilig na kilig.
Dahil nga dyan guys ay talaga namang umani nga agad ito ng maraming komento. At syempre napapuso na nga rin dito itong ating Donny Pangilinan na talaga namang for the update nga rin talaga sila sa isa't isa. Kaya naman ang mga bablis ay kilig malala nga sa post na ito ng ating Belle Mariano dahil sobrang pretty at nakakabighani talaga ang kagandahan nito. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.